Hoy, Hazel! Kanina ka pa dyan ah. Hindi ka pa ba tapos? Sobrang kupad mo talaga umilos.
Pasensya na po, sir. Medyo hindi lang po talaga maganda yung pakiramdam ko ngayon.
Ah, ganun ba? O ayan, para gumaan yung pakiramdam mo.
O Hazel, alis na ako ha. Ikaw muna bahala dito sa bahay. Tsaka nga pala, dadating yung pinsan kong galing abroad. Eh, dito muna siya sa bahay. Ikaw na muna bahala sa kanya ha.
Yes po, sir. Ah, tanong ko lang po kung gaano po pala kayo katagal mawawala.
Ah, dalawang linggo lang. May asikasuhin lang ako sa Davao.
Ah, ganun po ba? Ah, sige po, sir. Mag-ingat po kayo.
O siya, sige na. Alis na ako. Antayin mo na lang yung pinsan ko, parating na yun ha. Kayo na muna bahala dito sa bahay ha.
Sige po, sir. Wala pong problema.
Ako nga pala yung pinsan ni Dane.
Ah, hello po. Magandang gabi po. Tuloy po kayo. Ah, sir. Kumain na po ba kayo? May niluto po kasi ako. Baka nagutom po kayo sa haba ng biyahe.
Hindi na. Saan ba yung kwarto ko? Napagod ako sa biyahe, gusto ko na magpahinga.
Ah, ganun po ba? Tara po. Dito po yung kwarto niyo po sa taas. Tawagin niyo na lang po ako pag may kailangan kayo.
Hoy, muchacha. Ayos ah. Sarap ng buhay mo ah. Baka nakakalimutan mo. Katulong ka lang dito. Tumayo ka nga dyan. Paghanda mo ako ng pagkain. Bilis! Kupad-kupad ka. Alam mo, pagong.
Ah, sir, eto na po pala yung pagkain niyo.
Ano to? Isda? Ayoko niyan. Palitan mo yan. Tingin mo, nakakain ako ng tira-tira? Dali mo, magluto ka ron, huwag kang patanga-tanga. Tingnan mo, mukhang kinamay-kamay mo pa to. Putol na yung ulo ng isa. Dali mo, magluto ka na doon. Huwag kang patanga-tanga.
Ah, sir, yan lang kasi yung ulam natin ngayon.
Punyeta! Simple lang eh. Eh di magluto ka ulit. Problema ba yon? Teka! Pinagdadabugan mo ba ako? Hoy, Bisaya na mo akong bisugo. Umayos ka ah. Baka nakakalimutan mo, pinsan ako ng amo mo. At habang wala siya rito, ako ang amo mo. Naintindihan mo? Sagot!
Opo, sir.
Okay, good. Mabuti na yung malinaw. Sige na, magluto ka na doon. Gusto ko yung crispy pata. Tanga. Sel? Hey, Sel!
Ah, yes po, sir.
Kanina pa kita tinatawag ah. Wala ka ba naririnig?
Sorry po, naglinis po kasi ako ng kusina kaya hindi ko po narinig yung tawag niyo po.
O siya, timpla mo ako ng kape. Bilis!
Sige po.
Ah, teka. Tsaka nga pala, linisin mo rin yung C R ah. Maliligo ako, dumi-dumi, nakakadiri. Bilisan mo. Tapos, pagkatapos mo dyan, maglinis ka sa buong bahay. Ayoko nang makalat, punyeta!
Oh, okay po, sir. Ah, sir, eto na po yung kape niyo.
Hoy, Hazel! Kanina ka pa dyan ah. Hindi ka pa ba tapos? Sobrang kupad mo talaga kumilos.
Pasensya na po, sir. Medyo hindi lang po talaga maganda yung pakiramdam ko ngayon.
Ah, ganun ba? O ayan, para gumaan yung pakiramdam mo. Ang ayoko sa lahat, yung hindi sumusunod sa pinag-uutos ko. Ipapaalala ko ulit sa'yo ah. Baka nakakalimutan mo na naman punyeta ka, pinsan ko ang amo mo. At habang wala siya sa pamamahay na to, ako ang amo mo. In short, ako ang batas.
Sir, Hindi naman po ako nagrereklamo. Tsaka sinusunod ko naman po lahat ng inuutos niyo. Sadyang masama lang po talaga yung pakiramdam ko ngayon.
Ah, talagang sumasagot ka pa.
Sige, Christian, ituloy mo. Ako na mismo magpapakulong sa'yo.
Ping! Nandiyan ka na pala. Kanina ka pa ba? Kumain ka na? Inaasikaso ko lang kasi ito si Hazel eh. Eh, masama raw yung pakiramdam.
Sinungaling, narinig ko lahat ng sinabi mo kanina. Kapal ng mukha mo, pinagkatiwalaan kita. Pinatuloy kita dito sa pamamahay ko kasi akala ko mabait ka. Di ko akalain na magagawa mo to. Alam mo, matagal ko nang kasambahay yan si Hazel. Siya yung nag-aasikaso sa akin, kasakasama ko sa lahat ng bagay. Kaya hindi ako makakapayag na saktan siya na kahit na sino. Kahit kamag-anak ko pa.
Sorry, pinsan. Kaya ko lang naman nagawa yun kasi...
Tama na, di na ubra ang pagpapaliwanag mo. Tsaka pwede ba wag ka sa akin humingi ng tawad? Dapat dyan sa taong minaltrato mo.
Sorry, Hazel. Sorry talaga.
Okay lang po. Di ko naman po kayo masisisi kung ganyan po trato niyo sa akin. Siyempre nga naman, isa lang akong hamak na katulong. Mababa yung estado sa buhay. Walang pinag-aralan. Pero alam niyo po, kahit anong trabaho pa yan, basta marangal, kakayanin ko para sa pamilya. Hindi hindi ko ikahihiya na ganito yung trabaho ko. Tsaka, bilang kasambahay po, hindi naman po ako nakaranas sa boss ko ng ganito. Pero alam niyo po, kahit anong trabaho pa yan, basta marangal, ginagawa ko para sa pamilya ko. Gagawin kong taas noo. Hindi, hindi ko kahihiya yun.